Oras na para silipin kung tama ang naging hula ni Yasser. Ano sa patingin, pakiramdam mo?
Pakiramdam ko parang tinama ko lahat.
Talaga ba?
Tingin mo?
Talagang dito yun eh. Galing sa puso yun, Kuya Kim eh.
Tingin mo?
Tsaka kilala ko itong mga to eh. Tama yan.
Sige. Sige. Alamin natin kilala daw niya. Alamin na natin kung may nai-match ka ba?
Anong sabi ng balita?
Anong sabi ng balita?
Ha?
Wow! <laughs> Hoy!
Isa!
May isa!
Isa.
Grabe.
Isa ang tumama!
Motorista nalagay sa alanganin ng buhay dahil sa multo.
Eto nga, tawagin natin si Larkin.
Ano ba yan?
Larkin, halika nga, ikwento mo nga sa amin yan. Ikaw lang ang tama dyan, in fairness.
After kasi ng taping ko sa Tagaytay, may nakita kasi akong shortcut pa uwi kasi gusto ko nang makauwi, antok na ako. So pagdaan ko ron, parang yung typical na masikip, tas madilim, puro puno. Paglabas ko ron, pagtingin ko sa mirror, meron nang nakangiti sa likod ko.
Seryoso ka?
Tas, hindi ko...
Grabe.
Ano, teka muna, anong itsura nung nakangiti? Babae, lalaki?
Babae siya na, ano, parang puti lang yung mata, tas nakangiti lang.
Naku!
Grabe.
Talaga? Hindi ka naman lasing.
Larkin, Larkin, tanong lang, Larkin.
Hindi ka naman lasing o hindi ka naman
Hoy! Ano ba?
Hindi.
nasa tamang pag-iisip ka naman.
Kuya. Pero kasi, hindi ko siya pinansin ng ilang beses kasi akala ko mawala lang siya. Pero hanggang pinaglaruan niya na yung kotse, hindi ko na ma-brake.
La.
Hindi mo na ma-break.
Naku.
Oh my God, hindi mo na.
Hindi ko na siya maano. Tapos nung nagdadasal na ako noon, tinatawag ko si God. Tapos nung nakakontrol ko na yung brake, tumigil muna ako hanggang makababa siya.
Yes.
Trip.
So, after that, anong ginawa mo? So, nag-pray ka.
Binilisan ko na talaga.
Very good yung pray. Very good ka doon.
Nagdasal ulit ako na sana kung sino man yung kaluluwa na yun, ma-save na ni Lord. Tapos
Oo, oo.
Naku.
nag-drive na ako pabilis kasi takot na ako.
Si Yasser ba sa'yo ba may nagparamdam na rin sa yung babaeng multo?
<laughs>
Meron naman nagpaparamdam. Pero ito,
Oh.
Walang echos.
totoo, Kuya Kim, mamang, anniversary ng Yolanda.
Oh.
Yolanda. Oh.
Yolanda victim.
Oo, oo.
Maraming namatay sa Yolanda.
Oo.
Oh.
Oo po, rest in peace sa mga... Pero nag-show kami doon sa Yolanda, first anniversary.
Namatay.
Tapos nasa hotel na kami, kinagabihan. Eh, boy band pa kami noon, Kuya Kim eh. Tatlo kami sa grupo, isa-isa kaming kama sa hotel. Tapos gumalaw yung, ano, yung cabinet.
Oh.
Oo, oo.
Gumanon. Eh, kahoy yun eh. So para sa amin, wala, ano lang yun, baka yung aircon, nahanginan, ganun.
Oo.
Mabigat, in other words.
Oo, baka ganun lang.
Oh.
Tap, eh, may chandelier sa taas. Yun na yung gumalaw, sunod. Sabi, ay, parang di na to, ano to, ano, hangin pa rin ba to? Hindi na.
Oh.
Eh di, pinagdikit-dikit namin yung kama kasi natakot na kami. Bro, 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 dikit-dikit na tayo. Ganon, unahan kami sa gitna. Tapos maya-maya, may naririnig na akong parang tumatawang bata. Seryoso to, na parang
Nako.
Oo.
rinig na rinig mo siya, pero parang ang lalim niya.
Nang lalim ng tawa.
Pero rinig na rinig, parang ako, hindi ko pinapansin kasi parang baka guni-guni ko lang. Pero nung inopen up ko na dun sa mga kaibigan ko, bro, naririnig niyo ba yun? Wala, nagtakbuhan na talaga kami papunta dun sa lobby ng hotel.
Grabe.
Nakabrief lang, nakahubad, parang, ah! Takbuhan na kami dun.
Pero totoo.
Yun, totoo, yun talaga. First time ko makaramdam ng ganun sa Tacloban.
Oo. Oo. Thank you so much. Like, ngayon, tawagin naman natin si Michael. Dahil si Michael Ano? Si Michael ang kwentong?
Yung microwave haunted hotel.
Microwave, oo.
Ayun. May microwave. Sa Baguio po siya. Nandun kami for 2 months. Tapos nung simula nung lock-in namin, mga 2 a.m., same time, 2 to 3 a.m., merong nagre-ring na microwave, parang tapos na yung timer. Mag-ano muna siya, aandar siya. Tapos tapos na. So akala ko yung mga crew or yung mga...
May nagluluto.
Oh, may nagluluto. So mga 2 weeks hinayaan ko lang. Until every single day, same time. Ganun pa din. Kahit walang taping, kahit rest day. So sabi ko sa roommate ko, check natin. Tapos mga, ano na, chinek namin, walang tao. As in, walang tao. And lahat daw tulog na. Tapos, nung kinabukasan, tinanong ko yung mga co-actors ko, guys, may narinig ba kayong ano, microwave? Sabi, narinig din daw nila. Tapos, wala, wala ding tao.
Nako.
So,
Grabe.
Pala yun, no?
Bagyo.
Yung minulto ng microwave.
Microwave.
Pero eto na, magugulat kayo. <laughs> Ito, si Christopher Martin. Kung ano yung karanasan niya. Dahil siya talaga yung binusohan ng
Nako!
Ba yan?
multo.
Yasser, masakit ha?
Ha?
Mali.
Hindi ako mukhang binata.
Halika nga dito.
Ay, ikwento mo naman paano ka
Kamote.
Hindi ako fresh.
binusuhan ng multo. Paano?
Ano yun, sa shooting namin ng recent lang to eh, ng horror, first horror ko yun.
Ano yan?
So parang sa barko kami po nun, sa gitna talaga kami ng Manila Bay.
Oo.
So tinatanong din namin yung mga crew din doon, yung mga seaman na nandun, kung nakakaramdam ba sila. Oo daw, may mga tumatakbo daw. Sa, ano, kasi first time ko makapasok doon eh, parang 3 floors pala siya yung barko na yun. Tapos doon sa set, naiihi ako.
Ah, doon sa gilid ng Luneta.
Malayo.
Yung nakaparada ron.
Opo, doon. Pero sa gitna pa kami.
Ay, oo, nakakatakot yun.
Sa gitna pa kami.
Oo.
Tapos, nag-CR ako, medyo malayo, tinuro lang. So ako hindi ako naniniwala kasi Kuya Kim eh. Hindi rin ako nakakakita. Nakakaramdam pero hindi ko masyadong pinapansin. Pero iba yung experience ko dito. Kasi yung CR na yun, yung kabila, pang babae. Wala daw gumagamit doon kasi bihira ang babae. Ano kasi yun eh, parang pag-aaral ng pagsisiman. Tapos, may butas lang doon, kita mo yung kabila. So, pag mag-elevate ka sa urinal ka, pag titingin ka, kita mo madilim. Madilim talaga. So sabi ko, ay, wala yun, hindi totoo yan. So, doon na ako, nag-jingle bells na tayo dyan. Tapos, iba yung pakiramdam, nakakaramdam ako ng mga gano'n.
Malamig, oo.
Hindi, mamang ano eh.
Parang may nakatingin, oh.
Usually kasi tatayo lang yung balahibo. Doon, hindi nakaramdam ako ng parang may gumanon.
Oo.
Parang kinilig.
Kalagitnaan, zipper, takbo agad ako.
Hindi naman naipit. Pagtaas mo.
Ha, hindi naman, hindi naman, hindi naman.
<laughs> Hindi naman naipit. Oo.
Oh, buti nga hindi naipit eh.
Zipper.
Tinaas ko agad, tinigil ko yung jingle bells natin sa kalagitnaan kasi grabe po yun.
Grabe.
Tapos yung hawak talaga eh.
Hinawakan yung batok.
Alam mo yung gano'n.
Oo. Oo.
Tapos hindi na po ako tumingin sa likod, baka kasi may makita na ako.
Takbo ka na.
Takbo na po. Opo.
Takbo na.
Oo, matatakutin po kasi <laughs> talaga ako.
Ay, nakakalo.
Nakakatakot naman talaga eh.
Grabe.
Kahit sa'yo mangyari yan eh, matatakot ako dyan eh.
Ano pa ba? Ano pa ba yung mga... Ako meron yung... Hindi ako mismo.
Ikaw, Mamang. Ikaw.
Hindi yung kuya ko. Nag-ano sila. Ay, ang barkada niya ng mga high school sila. Nagbagyo sila. Tapos, di, syempre, nag-inuman. Tulog na, tulog na. Then, bumangon yung kuya ko para, yun, jumingle bell. Then, humiga na siya. Wala pa daw mga 5 minutes. Nakatulog na siyang ganyan. Mamaya na konti, pag ano niya, parang may hangin yung ibabaw ng mukha niya, may hangin. So pag dilat niya, may babaeng nakalutang, nakaganon.
Ay.
Eh, ako, totoo yan, Mama?
Oh, totoo. Totoo. Then, nagdasal siya ng ano, yung sumasampalataya ako, di ba? Sa mga Katoliko po.
I believe in God. Oh.
Oh, I believe in God. Dinasal niya. Then, nawawala. Na ano siya.
Kaya nga eh.
Nako.
Nakakatakot, di ba? Dasal.
Ako naman, sa aking paniniwala bilang isang Kristiyano, kailangan natin magdasal sa Panginoon for protection also. Kasi hindi lahat ng nakikita natin dyan ay kaluluwang ligaw.
Correct. Yung iba dyan.
Marami rin mga elemental, marami mga masasamang espiritu na nagpapanggap na kamag-anak mo.
Oo.
So, ipagdadasal natin ay ang ating proteksyon at ang proteksyon ng ating pamilya dyan sa mga elemental na yan.
Correct. Correct. Totoo.
Yes.
Totoo yan. Kaya naman, napaka-powerful ng prayers. Maraming maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong mga kwento kay Larkin, Michael, at kay Christopher.
Yes.
At syempre, maraming salamat din kay Yasser. Ha? Naka 1 point kay Yasser.
Not bad.
Galing, galing.
Oo.
Marami naka-zero dito. Oo.
<laughs> Swerte na yung nakawan.
<laughs> At least, oo, naka-one ka na. Maganda yan.
Larkin, Christopher, at Yasser, paki-invite naman ating mga tiktropa sa inyong mga shows.
Katulad ng sinasabi ko, abangan nyo po yung movie na yun, yung kinuwento ko nga, lalabas siya early next year.
Yun.
O, yun po yung abangan po natin. Thank you.
Ikaw, Yasser?
Yan, mga kapuso, Forever Young sa Afternoon Prime po ng GMA. Abangan niyo po yan.
Abangan niyo po ako sa Encantadia Sangre.
Yun.
And pag lumabas na po, makikita niyo po ako doon.
Okay, maraming maraming salamat. Thank you very much sa
Thank you.
Thank you po.
inyong tatlo.
Thank you.
Isang malaking karangalan na makasama namin kayo.